Ah, mga ka-idol, ah, mag-final testing po kami sa aming fire alarm dito sa Baywan Arena. Ah, ito pala yung fire alarm namin mga ka-idol. Ah, ito pa idol. Ah, mag-umpisa po kami sa zooming sa ah, push button po. Ah, ito pala yung push button mga ka-idol. Ah, tumunog po siya mga ka-idol kapag i-post mo yung push button namin. Ah, kapag matapos yung trouble ng mga ka-idol, kapag ah, ganito yung manual pull ninyo, naka may ilaw po, uh, kailangan po nang ibalik po mga ka-idol para mawala yung ilaw. Tapos ito yung gagawin nyo mga ka-idol para mawala yung tunog. Ito lang ka-idol ha. Uh, silent, tapos i-reset lang, mawala na yung tunog ng bell natin mga ka-idol. Ganito lang yung gagawin nyo mga ka-idol sa panel natin. Sa iba na pong manual pull mga ka-idol, uh, subukan po natin lahat. Uh, i-press lang po mga ka-idol, tumunog na po ito. Tapos kailangan po natin itong ibalik mga ka-idol, mawala na yung ilaw. Ganyan lang, ibalik na lang yung takip. Tapos yung kasama namin mga ka-idol nandun po sa panel, sa panel namin, uh, siya po yung tag uh, silent reset. Ako po yung tag push button nito mga ka-idol. Uh, ito mga idol oh. Uh, sa iba na po mga ka-idol, Uh, na dapat uh, subukan po namin lahat kung okay ba yung mga device nito, wala bang problema. Ito po yung pinakalas na manual pull. Uh, okay na po mga ka-idol, na subukan na po namin lahat yung manual pull dito sa uh, ground floor. Iba na po tayo mga ka-idol. Sa smoke na po tayo mga ka-idol dito sa storage room. Uh, subukan po namin pagganahin yung uh, smoke mga ka-idol kung okay ba ito, wala bang problema. Uh, ito po idol na tumunog na. Uh, yung ilaw po idol oh, nakakontak na po yung smoke. Uh, ito po idol. Pag matapos na kayo mga idol, dapat ano, tanggalin yung smoke natin, tapos ihipan natin para wala nang smoke sa loob nakapasok. Ganito lang mga idol. Uh, may yung kasama namin yun noon mga idol, nandun pa rin, pa rin sa pa namin sa panel, siya pa rin yung nagpa silent reset. Uh, ito para mga idol, dito po tayo na sa iba na pong kwarto sa dressing room. Uh, subukan po natin mga idol yung lahat ng mga device kung okay ba.
Uh, ito po ka-idol, tumunog na. Uh, wala pong problema. <laughs> Hindi ko maabot mga ka-idol. Kaya ito po ka-idol, yung sa, sa kabila naman. Yung, uh, ito po ka-idol, oh. Uh, kumanda na mga ka-idol, tumunog na. Tapos ganito lang mga ka-idol. Uh, tang kapag tapos na, tanggalin lang, saka ihipan yung smoke para mawala yung smoke sa loob. Ganito lang yung gagawin nyo mga, mga ka-idol. Uh, sa iba na po kami mga ka-idol dito sa ano, sa utility room. Uh, subukan po natin dito kung okay ba yung smoke natin. Ah, ito, ito po idol, okay po. Ah, may ilaw na po siya, tumunog na. Ah, yung kasamahan ko po mga idol, yung sa labas siya. Tapos dito na po sa mga uh, multipurpose mga idol, na meron po ditong smoke. Uh, subukan po natin. Ah, ito po ka-idol. Ah, oh, may ilaw na mga ka-idol, nakakontak na, tumunog na. Uh, sa kabila na po may mga ka-idol dito sa sa media room, production. Ito, subukan po namin. Pinasukan po namin mga idol, oh. Uh, tumunog na po mga idol. Uh, walang problema po dito. Lahat na po dito mga nan, sa mga by room po mga idol, kung saan yung merong smoke, uh, susubukan po namin para okay po, okay po lahat mga idol, at hindi na po, wala na, wala na po kaming babalikin para mapakita po namin ito mga idol, oh. Hmm. Hmm. Uh, sa iba po mga idol, uh, kapag ma masubukan ko na, is iba po kami, oh. Okay po mga idol, ang dali-dali lang. Dito po kami sa office po mga idol. Sinubukan po namin. Uh, Paggawas ka no? Ito ko, palawas gawas. Ah, okay. Asa no? Ah, ah, sir, ito po yung pinakalas sa uh, smoke dito sa ground floor. Ito yung pinakalas. Ah, ito po yung pinakalas sa ground floor sa smoke mga ka-idol. Ah, pagkatapos ito idol, sa ibaba, sa itaas na po kami sa ground floor. Ah, wala pong smoke doon mga ka-idol, mga uh, manual po lang po ito. Subukan po namin. Ah, ito po idol, oh, sinubukan po namin. Kaya sa kabila na po may mga ka-idol. Ito po yung pinakalas na manual po dito sa second floor mga ka-idol. Okay na po lahat mga ka-idol, wala pong problema. At uh, mga ka-idol, maraming salamat po sa panonood sa inyo.